May pagkakataong susubok sa pagmamahal ng tao sa hayop. Mga trahedyang mag-iiwan ng lamat sa ating mga damdamin. Pero may ilan namang naggagawang maggamit ang tila masamang karanasan para lalong magpakita ng pagmamalasakit. Pero paano nga ba manunumbalik ang tiwala at maalis ang takot ng isang tao sa hayop na minsan na siyang nasaktan at naglagay sa kanya sa bingit ng kapahamakan? Panoorin natin ito.
Gaya ng isang komplikadong makinarya, iba't ibang uri ng piyesa ang nagtutulungan upang matagumpay na maituwid ng Animal Kingdom Foundation ang bawat araw. Mahalagang tumpak at nasa ritmo ang kada galaw para sa epektibong operasyon ng isa sa pinakamalaking animal shelter sa bansa. Isa sa mga bahagi ng mekanismo ay si Marty, na nagsisilbing langis para sa maayos at tuloy-tuloy na andar ng grupo. Mula sa simpleng buhay, naging ganap niyang propesyon ang pagsulong sa kapakanan ng mga hayop.
Nagsisimula yung araw ko sa pagche-check ng mga kennel.
Break, Richard.
Pag check ng mga staff namin kung nakapasok sila and yung mga dog trainers, handlers natin kung tawagin ay mga kennel mate. Yung mga usual routine namin is day-to-day namin, cleaning, feeding, tapos monitoring, also mag-administer ng mga medicine, which is yung mga gumagawa naman doon, yung mga vet side, yung mga veterinary team namin dito.
Sa maghapon niyang pakikisalamuha sa mga rescued animals, sino nga ba ang mag-aakalang minsan na siyang nakaranas ng trahedyang may kinalaman sa mga aso?
Way back when I was grade 6 that time, nakagat ako. So actually may stitch pa ako dito, tatlo. Tatlo yung tahi ko dito sa bunganga. Nung reaction ko that time is parang blanco na ako eh. Kasi nung pagkakagat sa akin, nung pagbibigay ko kasi ng plato, tapos I was able to refill again sana yung bowl niya. Then doon niya na ako kinagat.
Tapos dumudugo na yung nguso ko doon. And then tumakbo na ako sa bahay namin.
Dagdag pa sa tinamo niyang pisikal na pinsala ang dagok ng kanyang pamilya na dulot ng banta ng rabies.
Kinagat ka sa mukha, sa bibig pa, and very prone sa brain. Walang animal bite center dun sa municipality namin. So we need to travel pa kilometers away, apat na munisipyo yung pagitan. Then para makapunta sa animal bite center. Yung tatay ko pa nga, napalit pa nga yung baboy niya para makatravel kami going doon sa animal bite center sa Capitol para makasurvive lang.
Sa loob ng mahabang panahon, nabalot sa takot si Marty at lumayo ang kanyang loob sa mga aso.
High school ako and college, ayoko na sa mga dogs. And parang 50 meters radius away, pag nakarinig ako ng barking ng aso, tahol, ganyan, medyo natatrauma na ako, parang may phobia na. Tatlo yung kinakaso natin ngayon.
Dahil sa hamon ng trabaho at responsibilidad na ibinigay sa kanya, ninais niya ang kapanatagan at lunas sa takot.
So ito si Danica, last yung accused natin sa kanila. So 1 year imprisonment, 6 months and penalty.
Sinuri ni Marty ang kanyang masalimuot na karanasan sa isang bagong pananaw. Dito na rin niya napagtanto na hindi lang pala siya ang biktima sa mga nangyari.
Nangyari dun sa dog na yun, after ako nakagat, pinatay ng tiyuhin ko. Kasi ang alam nila eh, pag pinatay mo ang aso, parang masasave ka sa rabies. Yung memories mo from trauma, pwedeng mabago naman. Kung paano mo i-weigh na how to rehabilitate yourself also.
Ang Animal Kingdom Foundation ay isang lugar para sa rehabilitasyon hindi lamang ng mga hayop kundi pati na rin sa mga tao. Ang mga nilalang na dating kinatatakutan ni Marty ang ngayoy naging kaagapay pa niya sa paghilom.
Ang dami kong mga students here na mga same case, dog bite victim sila, and then sobrang takot nila din sa aso. When I shared my story, sabi ko, hindi lahat ng aso is gano'n. Try to overcome yung fear na yon kasi hindi lahat ng hayop or nung aso or pusa na naging cause ng pain.
Kung dati ay masamang alaala ang turing ni Marty sa kanyang karanasan, ngayon ay nagsisilbi na itong mabisang paalala sa kahalagahan ng pagrespeto at pagkilala ng mga tao sa iba pang mga nilalang.
Maging aware tayo sa space kasi every dogs, every animals, they need space. Before we interact with the dogs or any animals, kailangan natin alamin muna kung ano ba yung temperament nila, personality.
Ang mga sugat ng kahapon na nagpapaalala sa atin ng mga karanasan at pagsubok sa buhay. Madalas, nagbibigay ito sa atin ng lakas ng loob, tapang at inspirasyon na magdadala pala sa isang adhikaing dati ay nababalot lamang ng pangamba o posibleng galit. Tulad ni Marty na hindi nagpasakop sa kanyang takot o trauma. Ngayon, isa na siya sa mga nagsusulong at tumutulong sa mga aso at pusa bilang isang animal welfare advocate. Sa katunayan, isa pa nga siyang shelter administrator ng Animal Kingdom Foundation. Dahil hindi lamang tayo ang may kwento, pati na rin ang ating mga alagang hayop. Ako po si Attorney Heidi. Magkita-kita tayong muli sa susunod na Sabado. Dito lang sa Hayop sa Kwento.